Cardiovax mga organikong kapsula kontra sa hypertension. Cardiovax pinapalakas ang mga kardiobaskular na kalamnan at pinapakalma ang sistema ng nervyos. Cardiovax nililinis ang sistema ng lymph ng mga biyolohikong lason, mga allergen, at mga impeksyon. Cardiovax binabawasan ang mga antas ng nakakapinsalang kolesterol at glucose, pati na rin ang mga panganib ng pagbuo ng atherosclerosis. CardioVax binabawasan ang lagkit ng dugo, at pinipigilan ang mga pag-spike sa presyon ng dugo. CardioVax order sa official website CardioHealth Pilipinas punan ang form sa opisyal na website. Makikipag-ugnayan sa iyo ang operator sa ilang sandali. Ang bawat bote ay naglalaman ng dalawampung kapsula. Magandang presyo 1990 CardioVax pinapalakas ang kalamnan ng puso at mga vascular wall. CardioVax neutralize at nag-aalis ng mga lason. Cardiovax pinapalakas ang immune system. Cardiovax Pilipinas. Pilipinas isang bansa ng kalusugan. Sientes que cargas con Sound for